A day in my life, tuwing linggo nga naglalaba ako kay nanay tuwing umaga. Pagkatapos ko nga maglaba, umuwi na din ako sa bahay para magpahinga. At hindi ko na nga naipakita yung paglalaba ko kanina dahil wala akong tagahawak ng cellphone ko. Pagsilip ko nga sa bintana, andini pala sa terrace yung dalawa kong pinsan. Nagising nga ako din sa dalawang ito dahil napakaingay. At by the way nga, sobrang banas na nga sa pakiramdam ko at sobrang pawis ko na, kaya naman naisip ko maligo na ako. Dahil naman nakapagpahinga na rin naman ako kanina, hindi nga pala agad ako naliligo kapag pagod. Dahil nga baka mapasma at magkasakit, hirap pa naman ako pag inabot ng sakit. At fast forward nga, tapos na ako maligo at gusto ko nga pala sa inyo i-share ang ginagamit kong pampaputi sa aking kilikili. Nabili ko nga pala ito sa TikTok, ang pangalan nga nito ay Sakura. Yung isang bote nga na may parang pearl, ito nga yung Gluta Brightening Underarm Cream. Ito nga pala yung pampaputi at unang ina-apply sa kilikili. At kapag nga nailagay na sa kilikili, imamassage lang na one to two minutes at sunod ngang ilalagay yung deodorant spray. Wala naman amoy yung kilikili ko, gusto ko lang talaga na maputi ang kilikili ko. Hindi rin naman kaitiman ang kilikili ko, ayan puro kilikili na. At by the way nga, bigla nga akong nagutom at sakto nga may saging panahinog din sa bahay, kaya naman nagpapabili ako kay ate ng wrapper at gagawin kong turon.
One, two, three, four.
At limang piraso nga lang pala ang gagamitin ko sa paggawa ng turon. Dahil nga kanina si nanay nakapagmerienda na kanina, nakabili na sila kanina.
At
Nakita ko nga si ate dumating na, kaya naman tinanong ko kung nasa na yung wrapper na pinabibili ko. Ang sabi nga sa akin, wala daw silang nabili dahil hapon na daw at mga sarado na. Kaya naman gagawin ko na lang banana cue at di nga lang pala ako nagbalat ng saging sa terrace ng bahay ng tita ko. At habang nagbabalat nga ako ay nagchat sa akin yung tito ko na nasa Manila. Tinatanong nga ako kung ano yung size ng paa ni Laika at ni Gibo. Ang sabi nga sa akin na ipakita ko daw kay Laika kung anong kulay daw ang magugustuhan. At kahit nga next year pa ang graduation ko, tinanong din niya ako kung gusto ko din ng sapatos. Ang sabi ko nga syempre gusto ko din dahil mahilig din ako sa sapatos. Kaya tinatanong niya kung gusto ng sapatos, sabi ko nga i-update ko na lang siya dahil umalis ulit si ate. Tuwang-tuwa nga ako dahil magkakaroon na naman ako ng bagong sapatos. At eto na nga, naisalang ko na yung saging. Pinipirito ko na nga muna yung saging na hinahati-hati ko. At para unang maluto yung saging. Hindi ko nga pala alam kung tama ba yung ginagawa ko. Una nga sinalang ko muna yung saging at ihuli ko ang asukal dahil nga nung dati gumawa ko ng banana cue at ang unang kong ginawa ay asukal muna ang nilagay ko. Ang pinahuli ko nga yung saging, ang kinalabasan nga nasunog agad yung asukal. Kaya naman ngayon una kong nilagay yung saging at baka ngayon ay maperfect ko na ang banana cue. Habang hinahalo ko nga itong saging, lumapit nga sa akin si nanay. Tinanong nga ako kung sino daw yung kakain nito. Sabi ko nga magmemeryenda ako dahil nagugutom ako. Ang sabi ko nga din kung gusto niya, sabi nga sa akin ay busog pa daw siya at ito na yung ating banana cue. At kayo na nga yung humusga sa aking luto sa banana cue kung tama ba yung luto ko. Ang sabi nga sa akin ni nanay kapag tapos ko magluto ay dito na ako kumain sa tindahan para magbantay ng tindahan habang wala pa naman bumibili ay kumain muna ako ng banana cue. Ito nga sinubo ko agad, hindi ko alam mainit pa pala yung banana cue.